Halos hindi mo na ba maintindihan ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo? Yung ikaw ay baliwala na talaga sa kanya at ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa partner mo. At napapagod ka rin ba minsan dahil sa kasunod-sunuran sa kanya? Kaya gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat kahit anong kulay at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At, at pagkatapos maglagay ka lamang ng kaunting asukal dyan sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At balutin mo lamang ang asukal. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ilagay ito sa plastic o ziploc kung meron ka at saka dalhin kahit saan ka man magpunta. Ilagay ito sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa bag mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta at paniguradong siya ay maging sunod-sunuran sa iyo palagi. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mababaliw siya sa kasunod-sunuran sa'yo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ng buong puso. At isa itong gabay para makatulong at mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.